Anyways, inalala ni Pares Vendor Diwata ang kanyang unang araw sa taping sa FPJ's Batang Quiapo ni Coco Martin, kung saan muntik na nga raw siyang mahalikan ni Coco dahil nateten siya pero di raw siya pumayag. Kabog. Sa ngayon, ibinahagi naman ni Diwata na si Marvin Agustin daw pala ang pantasya at bet niyang makakissing scene. Eh di wow! Oh. Samantala, napupuno naman siya ng pambabas dahil nagsimula na raw itong mag-attitude sa mga tagahanga. Oh, di ba?
Ayun.
Siyempre, first time naman umacting portion. Yan ang sinasabi ng mga hindi naman talaga artista, social media influencer, o nakilala lang dahil may ginagawa kang kakaiba. Kapag kaya bigla kang kukuhanin sa isang project dahil kilala ka na, pag pina-acting portion, siyempre kakabahan ka. Pero kukunin mo yung opportunity na tanggap rin yung project na yun dahil sa'yo, mas lalo kang makikilala. Pero yan, wala naman talagang acting workshop tong na-experience si Diwata. Tapos aarte na siya sa FPJ's Batang
Ayaw mo?
Quiapo. Di ba?
<laughs> Oo.
Siyempre, mateten siya. Pero maganda kay Coco Martin, ang maganda kay Coco Martin, para mawala yung tense mo.
Parang nagulat siya, oo.
Alam niya naman na ano to, eh, ganun, meron yung ano, may pagka-alis siya. Yahalik-halik ka niya. Ay, wag! Parang gano'n, di ba? Siyempre, comedy lang yun. Pero si Coco, to ma-release lang yung tension ni Diwata. Regarding naman sa sinasabi na nag-attitude, actually, ang dami ko ng video na kahit ako, syempre parang bakit ganun, na ayaw niya talagang magpa-picture ni Diwata. Taka lang, ang dami kong ginagawa kaysa magpa-picture ng ganun. Di ba?
Oo, nakita niyo yung isang oo,
Pero ano natin yan sa debate mamaya ha, pag-usapan natin.
Ay, okay, meron
oo.
Okey,
pala.
Oo, palalimin pa natin 'yan mamaya,
okey.
Palalimin yan, di ba?
Oo.
'di ba? Oo.
Pero alam mo sa acting na yan, yung kay Marvin Agustin, siguro panahon din siya ng mga Jolina Marvin, ano?
O, kasi
Oo.
Yung ano,
edad-edaran rin eh.
Parang may edad-edad na rin siya 'no, oo.
oo. Oo. So Marvin siguro talaga yung mga fan ng Marvin, Diet, mga ganyan, 'di ba?
Marvin Jolina, oo.
Pero in
Correct.
Rico Yan, mga ganyan.
fairness naman kay Marvin, cute-cute naman siya ng kabataan, di ba? Lalo yung buhok niya yung gano'n.
Oo. Mm.
Oo.
Bagay sila nun Jolina.